Ito yung daanan natin dito ngayon, oh. Uy. Agoy. Patawid na tayo ng kabilang bundok, kaya pababa na to ng pababa. Ala. Oh, doon sa mga magigihulngan dyan, no. Check your brakes. Oh. Pababa na to ng pababa, oh. May mga bahay pa rin sa gilid, mga grabe ang oy, ang tanawin natin, no. Sulit. Grabe na. Lalay sa preno. <laughs> Buti na lang madalang yung sasakyan dito na dumadaan. Grabe, oh. Piga-piga din pag may time, dalawang preno tayo lagi. Dito may kapihan dito eh. Ay, ano, kapihan. Pwede kayo magkape dyan. Andun sa kabila yung parking ng motor. Ay. Oh, oh. Grabe, ang ganda ng view dito. Alalay. Tik. Grabe ang tarik. Banking, banking ba? Oy. <laughs> Banking, banking. Banking pa more. Meron pa diya matindi sa bandang unahan eh. Yung pababa talaga ng ano, Guihulngan. Malapit na siguro. Oh. Hindi ko masagad yung brake ko kasi baka mamaya. Alalay lang, huwag yung sasagadin para hindi parsado. Kung medyo alanganin, i-banking mo na lang. Kung halos ayaw tumigil eh. Ito, hindi ko alam kung anong lugar na to. Anong barangay. Ayan. Ito, ito yung ito yung sigsag. Ayan oh. Oh. Ayun, ang daanan oh. Sa kabila.
May mga nagla-landslide dito eh. Oh. Ayan oh, landslide. Be, dyan na tayo oh. Hala. Nami ng daan. Oh. Eto, napaka ano, sarado kurbada to. Grabe ang daan dyan oh. Oh. Grabe yung akyate na yan oh, hanggang doon. Tapos yung school nila sa baba pa. Lakarin mo lang. Kaya tama, may school sila be oh. Hala, ayun pa oh. Yung daan, ah, natatakpan lang ng puno eh. Pero puro ano to. Animo, bitukang manok. Oh. Grabe, sarap akyatin ito sa bike. Oh, dito ka na, ah, sasakop ka dito banda.
Yung pag-ikot.
Oo. Oh, ayan oh. Ayan yung daanan sa taas oh. Hmm. Ayan, umaakyat oh. <laughs> Grabe ng ah, kayang-kaya to, P C X N MAX P C X P C X one sixteen. Oy, ay, oy. <laughs> Akala ko lubak eh. Buti na lang. Hi, good morning, good morning. Welcome to Guihulngan. Ito may mga konting rough road pero konti-konti lang. Yan. Ay, nakababa din. Yun, yun yung isa sa mga matinding matatarik na daanan. At napakagandang ano, tanawin. Ayan oh. Yun yung batong malaki mahal eh. Ay, hindi pa yata yun. Ito oh. Ito yung malaking bato oh. Oh. Kita mo yan? Grabe. <laughs> Grabe yan. Ang laki ng bato, parang parang matitipak. Mamaya makikita natin yung pabalik. Batong malaki.
So nakatawid na tayo dun sa matarik na daanan. Yun lang yung pinaka ano dun eh. Uh, dangerous ano zone, danger zone. Bagay kahit saan naman danger zone naman talaga lagi pagka nasumampa ka na sa kalsada. Pero syempre merong pinaka most dangerous. Hmm, ayan. Most na dangerous pa, no? <laughs> Ito, ano kayang barangay to? Ay ano, G ten. Yung mga marker na gano'n, no? Yung may uh, nakalimutan ko yung marker niya eh. one hundred kilometers at saka G ten. Parang gano'n. Parang yung ibig sabihin ng G, yung Guihulngan, yun yung bayan ng Guihulngan. Tapos ten kilometers na lang yung layo niya. Ayun. Tapos yung one hundred kilometers, tama ba? Sa taas, eh yun yung next na bayan. Kung hindi ako nagkakamali, no? Tama siguro. Napanood ko yun sa ano eh, sa TikTok. Sa may pinapollow ako na sa mga road sign. Ayun, no, papasok sila. Ito talaga yung ano, no, challenging din sa mga nag-aaral. Yung gigising ka ng maaga.